Hello guys! Sinugbang baboy guys para sa aming hapunan. Ito yung aming preparation para sa isusugba naming baboy, karne ng baboy. Hindi pala baboy kay karne pala. O ayan, hinugasan na. Tapos pagkatapos minarinate na ng aking kumparing angel. So ngayon guys, prepare na siya ng uling upang magsugba na siya ng karne ng baboy. So ayan, mga bigas namin yan guys. Marami kaming bigas. Ayan, tignan ninyo. Pabaga na po siya ng kanyang sugbahing karne ng baboy na gimarinate niya with oyster sauce. At tignan natin kung masarap guys. Sana wag naman mapagod dahil nako, wag niya naman sana yung masusunog ang imong karnihin dyan, daddy. Kasi mapait-pait pag sunog, kailangan ayusin mo yan dyan ang magkarne. Dahil nga guys, kararating lang nga talaga namin. Siyempre, sugbahan din namin ng mga karne yung mga babies, mga kilos namin, mga ka-friends. Ayan, ang kanilang daddy. Ngayon, pina-slice ko na rin dyan yung mga lamas. Dahil nga sugba, ayan, lagyan natin ng sibuyas, kamatis, pipino. Ayan guys, yung mga hinihiwa-hiwa namin dyan guys. So ngayon, sumiga-siga na guys yung aming uling.
Siga-siga naman ang imong
Kaya ayan, ready to sugba-sugba, sugba-sugba na yung karne. So ngayon guys, ito na yung pipino. Ilalagay ito dun sa mga ano ba yung lamas na ginawa niya para sa sinugba. Ngayon guys, luto na, ayan. So naluto ka rin sa wakas. Tagal-tagal mong sinugba ha. Ngayon luto eh. Nangingitim-ngitim ang imong sinugba. Talagang nasobra ng apoy. Para yatang ano, karning baka na yung inihaw mo dyan, daddy. O, ayan na. So, ngayon guys, nagpiprepare na siya ng ano, ng karne dahil naluto na. Medyo pagod-pagod gamay. Ayan na yung ano, sausawan. Ayan. So, ngayon, prepare na tayo mga childrens para makakain na kayo dahil alam kong gutom na kayo at ngayon lang kayo nakakain ng ganito. Dahil pag kami ay wala dito, siguradong itlog na naman ang inyong ulamin, bitlog at saka. So ngayon, ayan, susubuan ko yung aking bunso. Sige, kumain na kayo ng sinugbang baboy. Ayan, masaya nilang sinasalo-salo ang pagkain. Siyempre, dapat merong Coke dyan pangpahimagas sa ating karne na sinugba. Ngayon guys, ito na for today's video. Bye!